Relasyon ni Dominic Roque kay Mayor Bullet Jalosjos at Congressman BongSuntay nabunyag na. Ating alamin ang katotohanan. Sa gitna ng mga intriga at kontrobersya na bumabalot sa relasyon ni Dominic Roque kasunod ng kanyang hiwalayan kay BeaAlonzo, nagpahayag ng kanilang saloobin sina Dapitan Mayor Bullet Jalosjos at Quezon City Fourth District Congressman BongSuntay. Sa isang panayam, inilinaw nina Bullet at Bong ang tunay na kaugnayan nila kay Dominic. Ayon sa kanila, matagal na nilang kaibigan si Dominic na nag-ugat sa kanilang pagkahilig sa motorsiklo. Si Bullet ay nagpahayag na sampung taon na silang magkaibigan ni Dominic at pinarentahan pa niya ang kanyang kondo sa presyong kaibigan. Mula sa pagmumotor, naging magkaibigan sila at nagsimula pa silang magkarera sa Clark. Inilarawan ni Bullet na mayroon din silang negosyo kasama ang aktor. Subalit, sa kabila ng kanilang malalim na pagkakaibigan, nagpahayag ng panghihinayang si Bullet sa mga nangyayari sa paligid ni Dominic, lalo na sa mga naging intriga sa kanyang personal na buhay. Nagpaliwanag din si Congressman BongSuntay na ang kanilang ugnayan ni Dominic ay nagsimula sa kanilang parehong hilig sa pagmumotor. Kasama nila sa isang motorcycle riding group na EuroMonkey sina Dingdong Dantes, Richard Gutierrez, at Kim Atienza. Paglilinaw ni Bong, wala siyang ibinigay na gas station kay Dominic, bagkus, itinanghal lamang nila itong endorser ng CleanFuel dahil sa kanyang kabutihan at popularidad. Binigyang diin ni Bong na ito ay isang matagal ng kasunduan at hindi bago. Sa huli, tinawag ng mga opisyal na ito na maging maingat at may pananagutan ang mga taong nagpapakalat ng hindi totoo. Pinahayag nilang ang kanilang hangarin ay tulungan lamang ang kanilang mga kaibigan at wala silang ibang motibo maliban sa pagbibigay ng suporta at tulong. Sa kasalukuyan, nilinaw rin ni Dominic ang mga isyu na ibinabato laban sa kanila, lalo na ang mga lumalabas mula kay Cristy Fermin. Sa pagtatapos, nananatiling malinaw na ang ugnayan ng mga opisyal at si Dominic ay bunga lamang ng kanilang tunay na pagkakaibigan at hindi dapat gawing sanhi ng anumang kontrobersya. Makakaasa kayo na kami ay patuloy na magbibigay ng balita at impormasyon na may kabuluhan at katotohanan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang mga updates at balita. Maraming salamat sa inyong suporta at pagtangkilik. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!